Good morning po mga kalapatids. Update po tayo kay Masarela Cross Mahalaylay ni Ekung Loft TV. Ayun po yung brown. Ito po si Masarela, yung puti na may spot na itim. Ayun po. Titignan po natin kung na-hatch na po. Meron kahapon po may nakita akong isa na dito. Tingnan po natin kung ano na. Ayan po kasi may ano na na egg na ano, ayan, na isa.
One,
Tingnan po natin.
Mama.
Saglit lang po para hindi maano. Ayun po oh. Ayan po. Nakikita niyo po ba? Dalawa na po yung hatch. Ayan. Tingnan po natin ano yun, baka maano pa. Maapakan po nila yung inakay. Eh, kapipisa lang po, basa pa po yung isa. Ayan po. Ayan po. Update ko lang po sa inyo mga kalapatids. Ayan po. Masarela yung puti, Mahalaylay ni Ekung Loft TV yung brown. Hatch na po yung 2 eggs nila. Shoutout po sa lahat ng kaibigan namin dyan sa ano, YT World. Eh, hindi po tayo nakakapag-update gaano. May ano lang po, konting problem. Ayan po. Sana po mabuhay. At papatry natin yung ano, mag-hand feeding. Mag-hand feeding daw yung anak kong isa. Baka yung isa dyan, pa-hand feeding natin sa kanya.
Ayan po. Sana po malalakas silang lumabas. Di pa po natin chinecheck yung pinakapusod nila eh. Kapipisa lang po, baka mapano pa. Kaya ingat tayo sa stress sa kanila.
Mahulog ka. Ba. Kaya
Magaling sila mamisa. Kasi halos magkasunod. Yung pag-ano nila, walang pagitan na ano. Ayan po. Ayan po si Stitch. Partner niya si Taiwan. Meron po isang ano yan, isang YBs. Ayan po. Hanggang dito na lang po mga kalapatids. Maraming maraming salamat po. Ingat po tayong lahat. Bye-bye. God bless mga kalapatids.